Hello everyone! Good day, it's me again. I'm Shawn, and for today's video, magta-tarot reading naman tayo ngayon para sa mga Aries. Kung ano yung mangyayari or kung ano yung mga present na energy ng mga Aries ngayong buwan ng March and hanggang next month, April. So, titignan natin kung ano yung mga main energies ng mga Aries. At bago ko po gawin yung video na yon, patalastas muna kahit saglit lang. So, may mga, ano kasi, may nagko-comment kasing mga viewers ko na gusto ng personal reading. So, sa mga gusto po ng personal reading, ilalagay ko na lang po yung Facebook ko dito sa screen and i-DM nyo lang po ako, i-direct message ninyo ako para mabasa ko. And abot kaya lang naman po yung kanyang price. So, ayun lang naman po yung sasabihin ko. Kung wala na po tayong ibang gagawin, pagpatuloy na po natin yung video. So, ito ay para sa mga Aries. Yung mga present energies ng mga Aries sa buwan ng March, ngayong March and next month, April. Universe, ano po yung mga present na energies ni Aries ngayong buwan ng March hanggang next month, April? Universe, ano po yung mga present na energies ni Aries ngayong March and next month, April? Universe, ano po yung mga present na energies ng mga Aries ngayong buwan ng March and next month, April? Okay, so unang lumabas, the Devil card. Nga pala, kung di pa kayo nakasubscribe sa aking channel, kung gusto nyo akong i-support, so please do subscribe and i-like nyo naman tong video na to and mag-comment kayo down below. Malaking bagay na sa akin yun. Matutuwa na ako pag ginawa nyo po yun. Eto, the Devil. So, next, ay ngayong month hanggang next month, April, mga Aries, tied up kayo to something, okay? Parang nakatali kayo sa something. So, it's either sa family, sa relationship, and yung iba sa work, yung iba sa school. So, parang, etong, ano to, parang, ano nyo to, parang kulungan ninyo. Okay? Parang nakakulong kayo sa isang bagay. Hindi ko, dahil general reading po ito, i-generalize ko as much as possible. Kasi for some of you, iba-iba naman po yung mga ano natin. Iba-iba naman yung mga life situation natin. So, consider natin sila. Yung mga ibang Aries na nanonood dito, para sa iba, pwedeng sa family sila naka-tied up. So, may mga responsibilities sila na hindi nila maiwan. Yung iba naman para sa relationship, yung iba naman para sa mga alaga, sa pets, and yung iba naman, pwedeng sa school, mga ganun ba? Or pwedeng yung iba sa friends, ganun. So, meron kayong energy na tied up kayo at onto something. Titignan natin mamaya kung bad ba to or good thing para sa inyo mga Aries.
Ano pa yung mga present energies ng mga Aries, universe? So, lumabas King of Pentacles. So far, dito sa King of Pentacles, maganda naman yung takbo ng buhay ninyo ngayong March hanggang April. So, okay naman siya running smoothly, especially sa when it comes to money. So, yung mga walang perang mga Aries, pwedeng makahanap sila ng magandang work kung saan masasatisfied talaga sila sa kinikita nila. Ganon. Or kung ano naman, kung wala ka namang work, madaming opportunity na darating sa inyo pagdating sa usaping mga trabaho. Basta ang gawin nyo lang is huwag niyong papalampasin yung mga opportunity kasi syempre, nasa sa atin pa rin kasi ang gawa, okay? So, nasa Diyos ang awa, nasa atin ang gawang mga tao. Hangga't maaari, dapat kung may mga opportunities na dumadating, huwag nating palagpasin. I-grab natin agad para rin kasi sa sarili natin yon. So, yun lang naman. The High Priestess. So, very intuitive kayo ngayong buwan hanggang next month. Ibig sabihin ng intuitive, parang may ano, alam niyo yun yung feelings ninyo kapag pinagpipili kayo or kung may gagawin kayo or hindi, na something life-changing sa inyong buhay. Alam niyo agad yung sagot and yung intuition ninyo, yung gut ninyo, yung pakiramdam ninyo, sinusunod niyo talaga. And it turns out na lahat naman ng mga sinasabi ng inyong sarili, ng damdamin niyo, totoo naman at kinakaganda naman talaga ng ano ninyo. Kinakaganda naman talaga ng life situation ninyo. Yun yung nakikita ko dito. So, maganda naman ang takbo ng buhay ninyo. Okay naman. Ano pa, universe? Yung mga present na energies ng mga Aries. Take note ha, yung pagiging maganda ang takbo ng buhay. Kung Aries ka and hindi maganda yung takbo ng buhay mo last month, ngayong buwan na to madaming opportunities na darating. So, i-grab lang natin. Kasi kapag di naman natin grinab yun, syempre, tayo din yung <laughs> mahihirapan. Wala din lang mangyayari. So, Aries, okay. Eto, may nagpakita dito, Three of Swords. So, by that illustration, alam naman natin na may kalungkutan na mangyayari sa inyo. Hindi naman porket ganyan kalungkot yung pagkaka-illustrate dito sa card. Pwede ng heartbreak talaga yan or whatever, okay? So, yung iba, hindi naman siya very serious sa ibang mga Aries. Kumbaga, may mga times lang na malungkot talaga ang Aries ngayong March hanggang April. Pero yung iba, medyo serious tong mga ganito. Yung Three of Swords na to, medyo serious sa kanila, sa ibang Aries. So, pwede itong sign ng breakup, ganun. Pwede itong nakikipag-away ka lagi sa karelasyon mo, sa friends mo, sa family mo, mga ganun. So, bukod sa Pigil-pigilan natin ang masyadong pagsasalita sa iba. Kumbaga, alam mo yun, kung hindi naman karapat dapat ipaglaban yung inyong perspective, wag nyo nang gawin para lang maisalba niyo yung relationship or yung pagkakaibigan or yung family, whatever, kasi general reading to. Wag na muna natin gawin yun as much as possible. Okay? Tigil-tigilan natin masyadong makipag-away. Fiery kasi mga Aries. So, may tendency sila na mabilis silang magalit, na nakikipag-away sila, ganyan. So, ayun. Pigil-pigilan muna natin. At ano pa yung magiging, yung mga present energies ni Aries? Universe, ano pa yung present energies ni Aries? Universe, ano pa yung mga present energies ni Aries? Wait lang, madaming lumabas. Universe, ano pa yung mga present energies ni Aries? So, itong dalawang card na to is Eight of Wands. So, maganda talaga yung takbo ng buhay ninyo, okay? Very magaan. Actually, wala kayong problemahin pagdating sa pera at sa pansarili, ganyan. More on relationship sa iba ang magiging problema. It's either sa jowa mo, sa asawa mo, or kaya sa kaibigan mo, mga ganyan. Yun yung mga sa teacher mo, ganyan. Yun yung mga magiging problema. Pero maiiwasan naman yan kung gagamitin natin yung hindi tayo masyadong magbubunganga kasi may nafe-feel akong yun yung magiging cause kung bakit may masasaktan ka, may mga makakaaway ka, ganun. And dito naman sa Nine of Cups. Okay. Okay naman siya. Satisfied naman. Satisfying naman ang inyong emotions, ang inyong, kumbaga wala naman na kayo masyadong hinihiling pa muna sa ngayon. Okay? Yun lang. Tignan natin yung The Devil, kung ano yung, neto, clarification neto. Universe, paki-clarify yung The Devil card. Universe, paki-clarify yung The Devil card sa mga reading ni Aries. Anong ibig sabihin ng The Devil card? Universe, paki-clarify yung The Devil card. Bakit may Devil card sa reading ni Aries? Okay, so, actually, <laughs> yung mga Aries ngayon, ngayong buwan hanggang next month, di ba meron silang The Devil card. So, ibig sabihin, tied up sila onto something. So, karamihan ng Aries na mapapanood ito, tied up sila. Kumbaga, nakatali sila sa trabaho nila. Or kaya, kung nag-aaral ka, nakatali ka sa pag-aaral mo. Yun yung pinaka-ano dito, pinaka-message. So, karamihan ng manonood ngayon na Aries, ang zodiac sign is nakakulong kayo sa trabaho ninyo or kaya sa inyong study.
So, kumbaga, alam mo yun, yung mahihirapan ka, too much pressure kasi kailangan mo mag-work, kailangan mo mag-work, kailangan mo mag-study para sa iba, para maano yung mga magulang ninyo, para, alam mo yun, para masiyahan sila, or kaya kailangan mo mag-work para makadami ka ng kikitain, para may pera ka, ganyan. Responsibilities at kung ano-ano pa. Pero overall, masaya naman. Okay, may The Sun card kasi, so ibig sabihin, okay lang. Parang okay lang sa inyo, masaya naman kayo doon. So, yun lang yung nakikita ko. I-clarify pa natin tong Three of Swords kung gaano ba kasakit yung mga <laughs> mararamdaman ninyo ngayon hanggang next month. So, universe, ano pa yung mga mararamdaman nila Aries? Bakit may Three of Swords ang mga Aries? Universe, bakit may Three of Swords ang mga Aries? So, ayun, base dito, <clears throat> hinahunting kayo ng past, ano nyo, ng past nyo. Okay, hindi ko alam kung ano yun kasi general readings to, so magpapaka-generalize tayo as much as possible. Pwedeng may nagawa ka nung past na hanggang ngayon is parang pinagsisihan mo pa rin. Yun yung napapakita dito. Actually, hindi ka pa nga makatulog dito eh. Meron kasi to, Nine of Swords. So, parang tuwing gabi naiisip mo siya. Ayun. Kasi, ano, very masakit talaga, masalimuot talaga yung nangyari nung past mo na yun. Ewan ko din kung ano yun. Kung hindi nyo man nafe-feel pa yun ngayon, sa mga susunod na araw or next month, meron to, present tong energy na to. Okay? So, ayun, dito sa The Justice, parang feeling mo ano, parang feeling mo, kaya ka nasasaktan, deserve mo yung mga nangyayari sa'yo, okay? Ayun yung masakit na part sa'yo. Parang feeling mo deserve mo lahat ng mga mangyayari sa'yong parang hindi maganda ngayong March hanggang April. So, yun yung nakikita ko. Pero, ano, overall, kahit papaano pa man, feeling mo lang kasi yun eh, feeling mo deserve mo. Pero kahit anong pa mangyari, nandito kasi yung The Wheel of Fortune. Pag may The Wheel of Fortune, kahit anong mangyari, kahit na nagsisi kayo, parang sa sarili nyo na lang talaga yun, mga Aries. So, kailangan nyo patawarin yung sarili niyo kasi lahat naman na ng mga tao sa paligid nyo is naka-move on naman na siguro. Kayo na lang yung hindi nagle-let go para sa sarili ninyo. Kailangan nyo nang patawarin, okay? Kailangan nyo nang mag-move on. Yun lang naman. Overall, kahit anong mangyari sa month ng March and April ninyo, mga Aries, okay lang kasi maganda pa rin yung takbo niya. Yun yung nakikita ko dito sa reading. So, ano yun yung mga present na energies ng mga Aries ngayong March and April. Tatanungin natin yung oracle card natin kung ano yung mga maibibigay ninyang advice para sa mga Aries. Titingnan natin.
Tanungin na rin natin mamaya yung ano, The Love Tarot, kung ano yung mga, kung <clears throat> para sa mga single na Aries, kung may ano ba, may papasok ba sa inyong buhay na karapat-dapat, mga ganun. So, unahin natin yung advice ng Oracle card. Universe, anong advice ninyo para sa mga Aries ngayong March hanggang next month, April? Universe, ano yung advice ninyo para sa mga Aries ngayong March and next month, April? Universe, ano yung advice ninyo para sa mga Aries ngayong March at April? Okay, so may lumabas ng card. Universe. So, dito, the Tree of Life. So, parang ano, parang feeling ko yung mga mapapagdaanan ninyo ngayong March and April, kung may mga malungkot man kayong mapagdadaanan, it is okay because engraved na yan sa destiny ninyo. Kumbaga, may kailangan kayong matutunan sa part ninyong yon. So, ano, talagang divinely guided siya. Kailangan nyong maranasan yon kasi nga may matututunan kayo doon. Overall, ano, ang gagawin nyo lang is laging magpakasaya. Meron kasi itong The Sun card. Ang ibig sabihin lang naman nito is hindi naman masyadong mahirap yung mga pagdadaanan nyo ngayong March and April. Actually, masaya nga siya eh. Parang ano, parang ina-enjoy nyo lang. Yun yung makikita ko dito. Masasaktan kayo, yes, pero ano, mabilis kasi makamove on din yung mga Aries. Pero yung ibang mga Aries, ewan ko lang. Pero ang Aries, mabilis makamove on yan. And para sa inyo, masaya lang. Parang okay lang. Parang positive thinker ang mga Aries. Middle world. So, ano, kailangan lang natin ng balance sa lahat ng ginagawa natin, okay? Kung, ano, kung nawawalan kayo ng time sa family, kailangan nyo silang bigyan ng time. Kung nawawalan naman kayo ng time sa pet, sa lover, or sa mga alaga nyo sa bahay, ganyan. Yung mga feeling ninyo, hindi nyo na napagtutuunan ng pansin, kailangan nyo silang bigyan ng pansin and kailangan nyo i-ano talaga, hati-hatiin yung oras ninyo para, ano, para balance yung inyong life. Kasi, pag nababalance natin yung life natin, di ba? Wala, bukod sa nag-e-enjoy tayo, actually, nakakatulong pa tayo sa iba. Kumbaga, parang ano, parang reciprocal kasi yan eh. Kapag nakakatulong ka sa iba, kapag nakakapagbigay ka ng saya sa iba, ikaw rin sa sarili mo mismo, masaya ka na din. Yun yun. And sa love, universe, ano yung mai-advise mo sa mga single na Aries? Universe, ano yung mai-advise mo para sa mga single na Aries?
Universe, ano yung mga maia-advise mo para sa mga single na Aries na naghahanap ng mga karelasyon? Universe, ano yung mga maia-advise mo? So, ano? <laughs> May apat na card na lumabas. Tignan natin kung ano yung sasabihin ni Universe. Una sa lahat, practice compassion. So, parang feeling ko, yung mga single na Aries ngayon, hindi kasi, malupit kayo kasi kayo sa, alam mo yun, sa buhay. Kumbaga parang hindi nyo tinitignan yung situation ng ibang tao. So, parang nahihirapan silang mag-open up sa inyo emotionally sa pakikipagrelasyon kasi nga, wala kayong kabait-bait. Kumbaga, hindi kayo kaibig-kaibigan na tignan. Kumbaga yung hindi kayo yung taong malalapitan tignan. Parang ganun. Alam mo yun yung feeling na let loose, magpakabait ka naman, ganun. Tapos alam mo yun kung di ka nakikipag-usap sa mga tao before, try mo makipag-engage. Tapos try mo maging friendly. Yun yung advice dito. The only thing that is real is love. Shift your focus back to love. So, yun. Dito sa part na to is, ano, parang dahil nga, ano, yun na naman yun eh. Dahil nga masyado ka nakafocus sa ibang bagay, hindi mo alam na, kung mapapansin mo ha, kaya naman nag-work ang lahat dahil sa love, di ba? Kaya ka meron dito sa mundo dahil sa pagmamahal ng mama at papa mo. Kaya yumayaman yung isang tao dahil sa pagmamahal niya sa pera. So, nag-aano talaga lahat sa love. So, kaya mo naman ginagawa yung mga trabaho mo, yung pag-study mo ng sobrang hirap kasi nga love mo yung ginagawa mo. So, lahat talaga nagre-reflect sa love. So, kumbaga, lahat ng ginagawa natin is yun talaga, dahil sa love. Kaya lagi mong tatandaan, ang love is a very powerful tool. Alam mo yun, yung feeling na wag lang kayo mag-focus sa isang bagay. Parang kunin niyo yung lahat ng energy ng love sa inyong sarili and i-spread ninyo kahit saan, kahit sa maling bagay. Kumbaga nakita mo yung bata, may ginawa siyang mali, may natapon siya. Alam mo yung feeling na magagalit ka sana, pero dahil love na love mo siya, alam mo yung kahit di mo siya kakilala, parang inintindi mo siya sa situation niya and parang na-touch ka. Tutulungan mo na lang siya. Mga ganong bagay. So, aralin niyo yun. Aralin niyo kung paano magbigay ng love everywhere. Physical touch. So, ayun. Ito pa. Ang isa pang advice sa inyo ng universe is kailangan nyo talaga maki-engage. So, yung mga single na Aries na nanonood nito, feeling ko takot sila sa pakiki-engage, takot silang lumabas, gumala. Ganon. Kailangan nyo mag-let loose, kailangan nyo makipag-inuman, makipag-party, gumala, ganon, para ma-open yung, ano, yung gusto nyo mangyari na may makarelasyon kayo. Kasi hanggat di nyo ina-engage yung sarili nyo sa mga ganong klaseng bagay, wala ka talagang makukuha. True love.
This love is once in a lifetime. So, kung magkakaroon kayo ng karelasyon ngayong buwan or next month, April, ang ano lang talaga doon, ang maganda doon is worth it yung magiging karelasyon ninyo. Alam niyo kung bakit? Kasi meron tong card na to. Okay? So, meron tong card na to. Worth it siya. Feeling ko hindi siya magiging masyadong pabigat sa inyo. Yung lalaking or babaeng makikilala ninyo, hindi siya masyadong pabigat. Okay siya. Okay na okay siya. Mga ganun. So, yun lang yung advice sa inyo ng universe, mga Aries, ngayong buwan ng March hanggang next month, April. Sana nagustuhan niyo tong reading na to. If you do, please leave a thumbs up, tapos mag-subscribe na rin kayo down below. Mag-comment nga pala kayo kung nakarelate kayo, ha. Maraming salamat sa panonood. Bye!